Kahapon po, eh, nanood ako ng hearing. Opo, doon sa farm. Mm. Farm? Crocodile farm. <laughs> <laughs> oh, Anong farm oh, oh, ko talaga? Crocodile <laughs> farm. Bakit ba? Alam mo, napapansin ko nananaba sila, ha? Oo. Oh, um. Eh, syempre, it's the holiday nap season. Ko, no? napansin ko nananaba sila. Oo. Oh, oh. Maayos oh, ma ang kanilang at saka, uh, nutrients. At saka, uh, nutrients. At saka uh, ha habang uh, dinidepensahan nila, ano ha, ang pagdami ng kanilang darak. Alam mo yung darak? Darak. Okay, ang alam ni Errol yung Darak. Ano yun? Hindi si Darak, ha, yung artista. Darak, D-A-R-A-K. Ha? Pagkain ng uh, baboy. Yung ba yun? Ano ba yun? Tama Hindi mo kapisado ba? yun. Hindi okay. Alam oh. mo. <laughs> Tapang ginitipin saan nilang pagkain nila ng Darak. Abay, napapansin ko, Nananaba ba talaga sila? Napansin mo? Sabi ko talaga to, Nananaba ba sila? Mukhang marusog na marusog sila. At di sila maka, ano, di sila, uh, di sila makanda ugaga sa pagdipensa. O, oh, na parami, na parami ang kanilang darak. <laughs> <laughs> ano pa ba magagawa natin, mga kapatid? Hindi ho ba? Opo, eh, tatawa na lang ho natin to Kasi mukhang wala tayong pag-asa dito Bagamat kami po ay may pag-asa pa rin O, oh, sa pakikinig ho naman na Ilang mga tao, no We have to give credit sa likes nila Mam Magno <clears throat>